Hello mga idol, welcome to my YouTube channel. Uh, hello guys, uh, itong super mini videoke, ating munang i-discuss ko to. Ating munang pag-uusapan itong super mini videoke natin guys. Ito guys yung pinaka-box niya, ayan. At saka yung mga gamit natin guys, meron tayong upgrade dito na tumaas yung wattage, yung subwoofer natin guys. Ayan. Ito guys yung pinaka-unit niya, wala pang laman. Lalagyan pa lang ng laman yan. Then ito yung amplifier guys, subok na to. Um, four hundred watts niyan guys yung amplifier na to guys, mono. Ngayon nakakuha tayo guys ng speaker na subwoofer na tumaas na yung wattage niya. Yan. Ito guys, so one fifty watts na yan ang subwoofer. Pag pinagsama mo yan, three hundred watts na. Bali malapit na dito sa ating amplifier ang wattage niya. Ito yung cellphone, pwede sa tablet kasi tumataas to guys to. Yan, tumataas yan tapos umabanti pa yan paharap. Yan oh, humahaba siya. Umabanti yan paharap kaya pwede siya sa tablet. And then itong cover natin sa subwoofer is kukulayan natin yan. Saka itong mid-range, yan, kukulayan din natin ng itim. Kasi may pagka gray siya oh. Ngayon, para iwas sa kalawang, kulayan na lang natin ng itim. Yan, may glossy black naman tayong pangkulay. Yan, kukulayan yan pati itong cover para lahat sila itim. And then meron din tayong mic ito guys na para dito sa videoke natin. Yan. Ayan guys, medyo lumakas na siya ng konti dahil dito sa subwoofer niya. Ayan, tumaas yung wattage. Meron na tayong one fifty watts. Dati ang gamit ko one hundred lang, pero ngayon ito one fifty watts na. Pwede na. At saka match na dito sa ating amplifier. Yan guys. Guys, napansin nyo, may, napansin nyo mayroong kulang no? Ito, tweeter. Yan, yung para dito yan sa butas na bilog. Yan, tweeter niya. Pero ang sabi daw guys dito sa karton niya, yan, five hundred watts daw oh. Yan. Oh, ito yung blister ng mini tweeter. Ayan oh, piezo electric. Yan, ito yung blister ng tweeter niya. Ito guys, linabas ko na. Yan. Ito guys ang update ng aking super mini videoke. Bali, uh, lumakas pa siya ng konti dahil dito sa subwoofer. Naging three hundred watts na yung dalawang speaker niya para dito. Kasi mono lang to. Pag sinagsama mo na yung three hundred watts, yan, match na match na dito sa ating amplifier. Yan guys. And then Ngayon guys, kung may kakabitan natin itong mga accessories niya is ito na yung magiging kabuuan niya guys. Ayan, oh, ito na yung magiging kabuuan niyan, kompleto na. Ayan, dito na yung tweeter, mid-range, saka subwoofer sa side. Saka, yan, itim na itim kasi may kulay na, kinulayan na natin. Ito yung uh, holder niya sa cellphone. Then, ito na yung amplifier. Yan, ito yung amplifier niya. A C D C guys, yung amplifier natin, A C D C. Pwede twelve volts, pwede two twenty. Yan, ito yung two twenty cord. Saka yung pang twelve volts niya guys, ito may, yun, may plug. Yan, para yan sa twelve volts naman kung kailangan nyo. Yan. Pwede ito guys, uh, effective to. Tested na to sa solar na battery. Yung twenty amperes lang na battery na solar. Yan. Unlimited na yung guys ang gamit nyo dito. Kahit wala kayong kuryente, basta naka-solar battery supply kayo. Ito yan guys, oh, meron naman na gamit dito na uh, plug niya para dito sa yan, para magamit sa twelve volts. And then uh, ako guys, meron naman akong ginagamit na solar panel. Ito, yan. twenty amperes yan na battery. Ayan. Naka solar panel naman ako kaya tested ko na yan, natitesting ko na yung super mini videoke ko dahil dito. Yan, meron akong solar na twenty amperes. Naka inverter pa yan, oh, may, may meron siyang solar charger controller. Yan. twenty amperes yan guys, yung battery ko na yan. Ito maliit lang naman yung board niya. Yan, maliit lang. Ah, ito guys yung board niya, oh. Tamang-tama lang. Maliit lang yan. Para yan dito sa mga videoke ko pag magte-testing ako yan. Oh, ayan guys, nakita niyo lang guys ang gawa kong super mini videoke. Yan. Kaya may recommend ko sa inyo na tested talaga to dahil ito nga dito sa mga ginagamit kong mga aparato yan. And then pwede rin sa solar. Ayan guys yung buo. Yan. Ito yung mga spare part niya, yung mga accessories niya ang ginagamit ko. Bali nilagay ko na lang siya sa three-way. May tweeter, mid-range, saka subwoofer. Kasi dito mono ang connection nito kaya pinagsasabay ko na lang sa isang line. Yan. Pero malakas na guys, tested na. Yan. Kung kayo guys mag P M, chat, punta na lang kayo sa aking Vpenaroyo T V Facebook page yan guys. Kaya doon na lang tayo kumontak sa akin guys sa aking Facebook page, Vpenaroyo T V. Yan. Hanggang dito na lang guys. Ma, ma, magandang araw muli sa inyong lahat. Yan. God bless.